Ako, Aber, ito yung may nahanap tayo na lagi ko siya nakikita rito everyday.
Ano yun? Dito? Sa lugar na to?
Oo, everyday tuwing dadaan ako dito, lagi siya nakatingin sa akin.
Okay.
Na pakiramdam ko may gusto siya sa akin. Alam mo ba yun?
Talaga?
Oo, pag tinignan ko siya, pag tinitignan ko siya, lagi niya ako tinititigan.
Kilala ko yan.
Tapos nangungusap ang kanyang mga mata. Parang gustong-gusto niya akong lapitan pero hindi kami magkatagpo. Tapos everyday din, tuwing dadaan pa rin ako, nakatingin siya lagi.
Tinitingnan ka pa.
So ang ginagawa ko, nakikipagtitigan naman ako.
Talaga? Pakilala mo ako dyan.
Oo. Halika, hanapin natin. Alam ko, bandang dito lang yun eh.
Hanapin natin.
Gwapo yung taong yun actually. Palagay ko nga soulmate ko siya.
Talaga?
Pag nagkita kami,
Eh, nung huli mong siya nakita, ano sabi sa'yo?
tinititigan niya lang ako eh.
Hindi makapagsalita.
Ayaw niya magsalita para may gusto siyang sabihin. Gusto ko nga niyang bumaba, hindi siya makababa.
Nasa taas.
<laughs> Kasi lagi nga niya ako tinitigan mula sa itaas. Sabi ko, nakikipagtitigan na rin naman ako.
Wala naman dito eh.
Wala. Kanina pinagod niya tayo. Ang hirap na hirap akong ano.
Hinanap natin.
Hinahanap namin siya kanina.
Wala namang
Actually, ayun. Ayun siya.
Iyon?
Ayun oh.
May billboard dyan eh.
<laughs> Siya yung soulmate ko.
Okay. <laughs> Okay.
<laughs> Ayun siya. May billboard din. Soulmate ko siya. <laughs>